Sa mga nagdaang panahon, isang tanong na patuloy na bumabalot sa kaisipan ng marami ay ang totoong dahilan kung bakit lumulubog ang Pilipinas. Sa kabila ng kanyang yaman sa likas na kasaganaan at kultura, ang bansa ay patuloy na nahaharap sa mga hamon at suliranin na nagdudulot ng kahirapan at kawalan ng oportunidad para sa marami sa mga mamamayan. Ang pagsusuri sa mga ugat at sanhi ng isyu ng pagbaha at kawalan ng maayos na aksyon ng pamahalaan sa Pilipinas ay nagbubukas ng pintuan sa mas malalim na pag-unawa at paghahanap ng solusyon para sa solusyon ng bansa. Sa bidyong ito ating aalamin ang mga lugar na lulubog kapag hindi pa rin naisaayos ang flood control sa bansa at alamin ang dahilan kung bakit nga ba lumulubog na ang Pilipinas. Ngunit bago ako magsimula, disclaimer lamang, itong video na ito ay walang balak na manakot o magpaabot ng pangamba sa lahat. Ito lamang ay isang babala at warning para sa kaalaman ng lahat. Lahat ng mababanggit sa bidyong ito ay base rin sa pag-aaral na nakuha ng mga eksperto at may patunay sa kanilang mga nakuhang pagsusuri. Sa mga nagdaang araw, nakaranas tayo ng hagupit ng isa na namang super typhoon sa katauhan ni Carina. Sinira at sinalanta nito ang maraming mga lugar sa buong Luzon at halos lumubog ang Metro Manila sa lakas ng pagbaha at walang tigil na pag-ulan. Ang pinsala ng Bagyong Carina sa Maynila at iba pang bahagi ng Metro Manila ay nagdulot ng kagipitan at panganib sa libu-libong tao. Sa mga larawan at video mula sa nasabing lugar, nakikita ang mga residente na nagsusumikap na tumawid sa baha na umabot hanggang sa dibdib, habang ang iba naman ay nakikisabit sa mga linya ng kuryente sa itaas, isang delikadong sitwasyon na nagdadala ng panganib sa kanilang buhay. Ang sitwasyon sa Cainta Rizal kung saan ang tubig baha ay hanggang baywang, ipinapakita ang lawak ng baha na hindi inaasahan kahit na may inaasahang bagyo. Walang sapat na paghahanda sa ganitong kalakas na pag-ulan at baha na nagdulot ng kahirapan at panganib sa mga residente. Ang mga konsehal at disaster response team ay pumipilit na iligtas ang mga residenteng nagsasadang nasa delikadong mga sitwasyon mula sa binahang bahay. Ang Typhoon Carina ay itinuturing na mapanganib at mapaminsalang bagyo na nagdulot ng malalang pagbaha, pagsira sa imprastruktura at pagkawasak sa buhay ng maraming tao. Ito rin ay nagtulak sa mga autoridad na magdeklara ng state of calamity sa isang rehiyon na tinatampukan ng thirteen milyong katao na nagpapakita ng lawak ng pinsala at kagipitan na dulot ng bagyo. Ang pahayag ni Yeb Saño, Executive Director ng Greenpeace Southeast Asia, ay nagpapakita ng pangamba at kritisismo sa mga patakaran at gawain na nagbubunga ng kalamidad dulot ng krisis sa klima. Ang pagkawasak ng kalikasan at ang pagtaas ng mga kalamidad na dulot ng pagbabago ng klima ay nagpapakita ng pangangailangan na agarang aksyon at pagbabago sa paraan ng pamumuhay upang maprotektahan ang kalikasan at ang kinabukasan ng bansa.
Gayunpaman, may mga eksperto ang nagsasabi na pag hindi nasolusyonan ang suliranin patungkol sa pagbaha sa Pilipinas, maaring lumubog ang buong Metro Manila pagsapit ng taong twenty fifty at ayon sa kanila, mas marami ang maapektuhan sa delubyong ito. Pero saan nga ba nila nakuha ang pag-aaral na ito at aling mga lugar sa bansa ang sinasabi nilang lulubog? Sa nagdaang mga taon, patuloy na tumataas ang pangamba sa Pilipinas sa pagdating ng pag-apaw ng dagat bunsod ng patuloy na pagtaas ng antas ng dagat. Ayon sa mga pagsusuri ng Climate Central, lumilitaw na ang mga lugar sa Pilipinas sa kasalukuyan ngayon na tahanan ng mahigit kumulang six point eight milyong tao ay malamang nabahaan habang ang pagtaas ng antas ng dagat ay patuloy. Ang mga numero at pananaliksik na ito ay bahagi ng isang mas malawakang pagsusuri hinggil sa epekto ng pagbabago ng klima sa pag-apaw ng dagat. Ang Coastal D E M, isang mas tumpak na paraan ng pagkalkula ng elevasyon ng lupa, ay nagpapakita na may mga milyon-milyong Pilipino na naninirahan sa mga lugar na mas mababa sa taunang antas ng baha. Ang pag-aaral ay nagpapahayag na sa kasalukuyan ang Pilipinas ay nakararanas ng pagbabanta ng pag-apaw ng dagat na magdudulot ng posibleng pagbaha, pinsala sa infrastruktura at pagbabago sa pamumuhay ng mga residente. Ang mga lugar tulad ng Metro Manila, Bulacan, Cebu City at Zamboanga City ay ilan lamang sa mga lugar na masusing tinukoy na maaapektuhan ng pagbabago sa antas ng dagat at posibleng magdulot ng pagbaha at epekto sa kalakaran ng buhay sa nasabing mga lugar. Upang maibsan ang epekto ng pag-apaw ng dagat at maprotektahan ang mga mamamayan, mahalaga ang agarang aksyon mula sa mga pamahalaan at iba't ibang sektor. Ang pagbawas sa carbon emissions at ang pagpaplano at implementasyon ng mga depensa sa baybayin ay ilan sa mga kritikal na hakbang na maaaring magtagumpay upang maiwasan ang malubhang epekto ng pagtaas ng antas ng dagat sa hinaharap. Sa pamamagitan ng pagtutok sa pangangalaga sa kalikasan at pagsasaalang-alang sa mga banta ng pagbabago ng klima, maaaring matugunan at mapanatili ang kaligtasan at kaayusan sa bayan. Sa paglabas ng ulat mula sa United Nations-backed Intergovernmental Panel on Climate Change noong Setyembre, malinaw na ipinapakita nito ang alarmanteng panganib sa kalagayan ng mga karagatan at cryosphere sa buong mundo. Ang epekto ng pag-init ng mundo ay nagreresulta sa pag-init, pag-aasidyo at hindi produktibong kalagayan ng mga karagatan at polar region. Ipinapahayag sa ulat na ang mga lebel ng dagat ay maaaring tumaas ng halos kalahating metro pagsapit ng twenty-one hundred kung hindi matutugunan ang pagbabawas ng carbon emissions. Ayon kay Climate Change Commissioner Rachel Herrera, ang pagtaas ng level ng dagat ay magdudulot ng mas maraming storm surge at pagbaha na nagdadala ng panganib sa mga komunidad sa baybayin.
Ang sektor ng agrikultura at pangingisda ay isa sa pinakaapektadong sektor na nagreresulta sa epekto sa kalidad ng buhay at supply ng pagkain ng mga tao. Sa kabuuan, ang pagtaas ng temperatura sa pandaigdigang antas ay patuloy na nagdudulot ng epekto sa kalusugan ng kalikasan at tao. Upang matugunan ang hamon ng pagbabagong klima, mahalaga ang pagsulong ng mga hakbang upang mabawasan ang pag-init ng planeta. Sa ilalim ng layunin ng Kasunduang Paris, kung saan naglalayon na limitahan ang pag-init sa one point five hanggang two degrees Celsius, kinakailangan ang agarang aksyon sa pagbawas ng carbon emissions. Ang pagsusumikap na maabot ang net zero emissions pagsapit ng twenty fifty ay kritikal upang mapanatili ang kaligtasan ng planeta at ang kanunayang kalusugan ng kalikasan at tao. Ang samut-saring sektor at komunidad ay dapat magtulungan upang matugunan at balansehin ang epekto ng pagbabagong klima sa hinaharap. Pero alam nyo ba na matagal na talagang problema ng Pilipinas ang pagbaha? Pero bakit hanggang ngayon hindi ito masolusyonan? Bakit tila walang ginagawa ang gobyerno patungkol rito? Ang Pilipinas ay isa sa mga bansang labis na exposed sa mga panganib tulad ng pagtaas ng level ng dagat, pagbaha, lindol at bagyo. Ang bansa ay regular na tinatamaan ng mga bagyo na may average na twenty bagyo bawat taon na maaaring magdulot ng pagbaha sa mga coastal areas. Ang pagbabago ng klima ay inaasahan ding magpapalakas sa mga tropikal na bagyo na nagreresulta sa mas matinding pinsala at panganib. Sa rehiyon ng Manila Bay, mas mabilis ang pagtaas ng level ng dagat kaysa sa global average. Ayon kay Dennis Bringas mula sa National Mapping and Resource Information Authority, merong thirteen point two millimeters pataas na rate bawat taon sa rehiyon hanggang twenty eighteen. Ipinapakita nito na ang patuloy na subsidence o paghupa ng lupa dahil sa pagkuha ng tubig ay maaaring magresulta sa mas malawakang pagbaha sa Metro Manila. Ang pagtaas ng populasyon at ang lumalaking demand para sa tubig ay nagdudulot ng mas malalim at mas pwersahang pagkuha ng tubig mula sa lupa. Ang pagsulong ng agrikultura, pangisdaan at industriya ang nagtutulak sa mas mataas na demand para sa tubig na nagsasangkot ng mas puwersahang pag-eksplota sa likas na mapagkukunan ng tubig. Isa sa mga pangunahing isyu ay ang kawalan ng epektibong regulasyon at monitoring sa pagkuha ng tubig mula sa lupa. Ayon kay Susan Abano mula sa National Water Resources Board, may mga ilegal na ekstraktor ng tubig na hindi nasusubaybayan at walang roon ng data.
Sa katunayan, ang humigit kumulang sixty porsyento ng pagkuha ng tubig sa lupa sa Pilipinas noong two thousand three ay ginagawa ng walang permit ayon sa ulat ng World Bank. Ang kakulangan sa regulasyon at pagsunod sa batas sa paggamit ng tubig ay nagpapalalim sa panganib ng kakulangan ng supply ng tubig at mas malalang pag-drought sa hinaharap. Sa huli, sa kabila ng mga hamon at panganib na dala ng pagtaas ng level ng dagat, pagbaha at iba pang epekto ng pagbabago ng klima sa Pilipinas, mahalaga ang agarang aksyon at kahandaan upang mapanatili ang kaligtasan ng bansa. Ang pagpaplano, preparasyon at pagsasanay sa mga disaster response at risk reduction measures ay mahalaga upang mapaghandaan ang posibleng panganib sa hinaharap. Ang pagtukoy at pagsasanay sa mga evacuation protocols, pagpaplano ng land use at infrastructure development, pagtugon sa climate change adaptation initiatives at mas malawakang awareness campaigns ang ilan sa mga hakbang na maaaring makatulong upang mapangalagaan ang mga komunidad at mapababa ang panganib ng pagbabaha. Ang malawakang pagtutok sa sustainable development, environmental conservation at effective water resource management ay magbibigay ng pundasyon para sa pangmatagalang pagbangon at resiliency ng bansa laban sa epekto ng climate change. Sa pagtutulungan ng pamahalaan, pribadong sektor at sambayanan, magiging mas matatag at handa ang Pilipinas na harapin ang mga pagsubok ng pagbabago ng klima.